Baga ba kayo ano? Iisa tabas na mukha niyo eh. Pareho pa kayo mabunganga. Saan niyo ba gusto tapusin ang usapan? Sa salita o dito? Dito! Hindi ako humingi ng tulong sa'yo. Bitaw mo yan. Kaya ko yan.
Mama.
Rafael.
Pasensya ka na, iho. Hindi ka namin nasa lubong eh.
Pa.
May sakit kasi ang mama mo eh.
Yung pa rin dati, anak. Minsan ay bigla na lang ako nanghihina.
Masyado naman kasi kayong palaintindi eh. Tingnan niyo si Papa. Pagpatina lang ng buhok yan, binatang-binata na naman ang itsura.
<laughs> Puro kakalokohan.
Nung nakaraang taon, umuwi ako may gulo rito. Ngayon, nadaanan ko na naman si Lakas, may pinarurusahan. Hindi na ba titigil ang ganon sa asyendang to, Papa?
May mga trabahador pa rin na matitigas ang ulo. Kaya ayaw masenso. Masyadong mareklamo.
Ikaw naman kasi, ayaw mo pang magretiro. Kung sa Maynila ka na lang ba tumitigil, di wala ka ng sakit ng ulo. Ha, Mama?
Yan na nga ang sinasabi ko sa papa mo eh. Hindi ko nga malaman kung bakit hindi niya maiwan ang asyendang ito.
<laughs> Mahal ko ang lupain ito. Pamana pa ito sa akin ng mga ninuno ko. Nasa bawat bahagi nito, ang kanilang pawis at dugo.
At ang mga kaguluhan hanggang sa panahong ito'y nagaganap sa paligid ng asyenda, Papa?
Walang asyenda sa paligid ng lupain ito na walang gulo. Ang mahalaga, hindi nananaig ang pag-aklas ng mga manggagawa.
Si Samuel, hindi na ba muling nanliligalig ang taong yun, Papa?
Maaaring patay na siya. Natakot o itinago ang kanyang bulag na pakikipaglaban.
Tuwing naaalala ko ang Samuel na yan, binibigyan ko ng katwiran paghigpit niyo sa asyendang ito. Di ko makalimutan ang kalupitang ginawa niya nung bata pa ako. Kitang-kita ng dalawang mata ko.
Yan ang gusto ko. Isa kang Dilara, Rafael. Dilat ang mata sa mga pangyayari sa asyendang ito.
Bayaan mo, Papa. Ngayong bakasyon ako, tutulong ako sa mga tauhan mo sa pagpapatakbo ng asyendang ito.
Ama! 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 May dalawang lalaki nagbabakod sa mga pananim natin.
Kayo? Saan kayo humingi ng permiso para magbakod dito?
At kanino ka humingi ng permiso para magtanong?
Lumayas kayo! Huwag niyo sakupin itong mga pananim ko. Job. Kung gusto ninyo magbakod, huwag dito! Doon sa kabilang bundok! Huwag dito sa pag-aari ko!
Ama, tinataboy tayo. Akala ko ba dayuhan lang mag-anak na ito? Sumulpot mula kung saan. Ngayon isip mo sila na ang asindero nito.
Kung swapang ka, walang imposible. Umakyat ka lang sa tuktok ng bundok at isigaw mong, iyo lahat ang abot tanaw mo. Iyo na. Iyan naman eh kung uh, swapang ka lang, anak.
Ama, hindi ka naman swapang ah.
Baga ba kayo ano? Iisa tabas na mukha niyo eh. Pareho pa kayo mabunganga. Saan niyo ba gusto tapusin ang usapan? Sa salita o dito? Dito! Di ako humingi ng tulong sa'yo. Bitaw mo yan. Kaya ko yan. Doon ka. Abata mo yan.
Si Papa!
Sinabi ko sa'yo, huwag kang makialam. Sige, laban! Mm, mm, sige. Lalamunan mo. Ah. Hindi ka pala marunong humawak ng itak, lalabang sa akin? O, yan. Oh. O, no. Ang bagal-bagal mo dyan. Sige! Yung kaliwa! Turin mo! Walang tatagal sa'yo yan! Huwag ka magulo dyan. Nanonood ako. Baldado sa akin ngayon. Ah! Masakit sa mata panoorin ka. Sobrang bagal mo. Di mo to. Oh! Baldado.
Ama, buhay pa sila. Hindi ba natin tutuluyan?
Hoy! Huwag kang maggilas-gilasa sa akin! Yung ikinilos mo kanina, hindi maganda, kulang. Kung hindi mo pa ginamit yan, babagsak ba yan? O hala, itapon ang mga basura yan. At mamayang gabi, magsisiba ka para lumakas ang bisig mo ng pakinabangan sa away. Yakamo mo.